Mainit yan.
Ay!
Hmm.
Ano?
Sakto.
Manghang siya. Magod sa ano, lalamunan.
Siyempre sa luya.
Ay.
Meron po kami ditong kamatis, isa, bawang, ano, luya, at saka, ano, sibuyas. At sa pampalasa lang natin po, asin.
Okay, go na.
Kumain ka ta.
Hmm. Ingat, ingat ha.
Dandahan na ang kamay.
Kamay ha.
Ano ba lutuin mo?
Pa, ano?
Ano yung luto mo? Lagang?
Diba ito na yung pancake na ano?
NILAGANG baka.
NILAGANG baka yan.
Dandahan na. Kamay. Oh.
Help natin.
Yan. Tulungan mo na.
Ito yung hiwain mo.
Oh, yan. Yan.
Balatan mo.
Yan. Yan po. Oh. Hiwa ng rekado
Oo, magsabaw-sabaw tayo.
para sa nilagang baka.
Nilagang baka para makahigop ng sabaw ang mga puyat.
Asin lang ang gamitin natin mga kainday kadudong kasi para healthy.
Para mas healthy.
Yes.
Puyat kami kasi galing vigil kami sa pinsan kong ano.
Huwag natin gamitan ng magic sarap kasi hindi yan advisable.
Not healthy. Not so good.
Ito yung ano gusto ng mga matanda. Sa matanda kayo, tanglad.
Okay na ta?
Uh,
Ako na.
Tanglad, yung mga rekado ng mga ganyan.
ayan, hiwain mo na yan.
Ako na nga lang.
Yun lang, ayaw nila ng maraming ano, maraming, ayaw nila ng bitsin, ayaw nila ng magic sarap, ayaw nila ng ginisa.
Oo, hiwain mo yan.
Gusto nila asin, tanglad, luya,
Isama ko na din yung laman.
Oo.
luya, kamatis, sibuyas. Yun lang pinakadabit na ano nila, pangrekado.
Nilagyan namin mga kapangga ng bawang.
Yes.
Kasi alam niyo naman ito na antibiotic.
Anti.
Herbs.
Anti-inflammatory.
Anti-inflammatory.
Ang sarap ng ano, baka basta natural na pakaluto. Sa amin na, lagyan ng malinaw.
Nagawa tayo bulalo.
Malinaw, garabo. Alam niyo, garabo mga kainday kadudong? Tsaka yung malinaw, dahon, yun ang hinahalo.
Huwag ka nga doon ng oregano. Oregano pa, dali pa.
O sige, sige. Dagdagan na ng oregano. Garabo sa Bisaya.
Ayan, may mga tanim kami dyan sa garden.
Yan. Mayroon kami sa labas tanim. Yan.
Garden of Eden. <laughs> At saka sa mga bata dyan nagagaya, advisable po na may ano, magulang nakasabay.
Oo.
Eh, since matanda na po ako, pwede na po ako.
Okay na. Ano pang lagyan? Asin?
Hindi. Sige. Saglit muna.
Lagyan ko ng pinch of salt dito.
Hindi. Diretso na ito. O, iwain mo na yung sibuyas.
Iiyak ako. Ayoko masyadong damdamin ko.
Dali na, kaya mo yan. Hugasan natin para hindi masyado maglabas na. Oh.
Mag-iwa na lang ako, pikit ang mata.
Mm-mm.
Igagrind ko pa yung mga maliliit.
Oo.
Gawin kong maliit.
Oo. Saglit mo na, stop muna natin na tayo. Oh. Tapusin mo na. So, ngayon, ilalagay mo na dito. Ay, ayan. Ako na. O, lagay mo na dito, anak. Oo, oo, ilagay mo na muna.
Buo-buo pa yung ano ah.
O, sige, ilagay mo na.
May computer yung bahay kanya.
Yung ano.
O, dali na. Hindi yan ang gagamitin, anak.
Ang gamitin.
O, kutsara lang. Pabigyan mo siya ng alay palista. Okay, nilagay mo na.
Lagyan ko ng pinch of salt.
Oo. Okay. Eh, hindi, hindi, hindi. Ate, ate, wala pang salt to, di ba? Yan. Yan, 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 yan. Yan. Okay.
Ako mag-mix kasi ako
Andito,
Oh, sige.
chef.
andito na yung garabo.
Oregano.
Oregano. Garabo sa Bisaya.
So, malambot na, malambot na yung ating baka.
Yeah. Hugasan natin ito.
Alam niyo, may kuryente talaga dito, Papa.
Pagbasa, makurin din talaga yan.
May kuryente na dumadaloy dito.
Grounded yun. Ipa-off kaya natin yung Zoom yan.
Ah?
Ipa-off natin.
Oo nga pala. Ayan. Okay na. Lagyan mo ng gulay, anak.
Yan.
Para sabay yung mga spices na.
Wow, ang galing ng bata.
Ah, bango!
Oh, kamay mo na. Malinis naman kamay mo. Dali.
Okay. Ipangugas ako kamay for sake.
Yes, buhugasan para malinis.
Okay.
Yan. Ayan na po yung nilagang baka. Nilagang baka ala Sasos. Yan.
Hindi yan.
Yan, di ba? Alagang baka ala Sasos. Yan. Dandahan kasi ang mainit.
Huwag mo i-ano.
Hmm. Paalala sa mga bata, pag magluto, i-guide yung anak niyo ha, kasi mahirap na baka sibak ano lang.
Oh, yan. Okay na. Hmm. Sige. Lagyan mo yung oregano pala.
Yan. Yan. Oregano.
Hindi ko na i-chop-chop.
Huwag.
Oo.
Buo na yan, lagay mo.
Nailinis na yan pa.
Oh, nugasan ko na yan.
Pinagdagan ko ng mainit na tubig.
Yan.
Sige.
Yan. Healthy talaga yan, oregano. Kaya mga matanda dati, matagal ba daw siya?
Pinahugasan na yun?
Oh, hinugasan ko na.
So, ngayon, mag-antay tayo na lumambot ang sayote.
Yan. Kaya mga matanda dati, mahabang edad kasi yun lang niluto mga,
So,
Hmm.
mga herbs.
maghintay tayo ng ilang minute.
Papakita mo, papakita mo. Yan.
Kita na.
Ayan.
So, para maluto, maghintay tayo ng ilang minutes.
Yan.
Ayan.
Yan.
Sige.
Okay.
One year
Baba mo.
Yan, yan.
later.
One year, uh, one year later.
O, guli-guli ka muna. Guli-guli ka muna bago antay.
One year later. Yan, di ba? Ang galing-galing, oh. Yan.
Mag-ingat ka, mga sabawan.
Oh, ganda, ha?
Go, go, go.
Oh, oh, Diyos ko po. Sige. Go, go, go lang, ha?
So, salt lang tayo. Salt, paminta, tapos mga
Yan.
organic na mga herbs like garlic, luya.
Nag, makang nagkasala ko kay mama kasi na-chop-chop ko nang na-chop-chop yung sibuyas.
Okay lang, para diretso lunok yun.
Oo. Oh, at least, babango agad siya. Oo. Babango, babango.
Oh, inom tubig. Oh, dali.
Ayan na mga kapangga, titikman na namin ang smell.
Hugasan mo muna to.
Okay. Or kalero or kala.
Oh, dali. Hugasan mo. Tapos tikman mo kung ano lasa.
Tralalero, tralala. No, no, no. Or kalero, or kala.
Dali.
Ba't ang lagkit nito?
Yan talaga.
Siyempre, taba ng ano. Okay na, tama na yan.
Oh. Yan na.
Lagkit.
Yan talaga.
Tama na, dyan lang naman yan. Tama.
Yes.
Kunti lang, sabaw lang. O, hipan mo. Hipan mo, maluto labi mo.
Yummy, yummy.
Hipan.
Hipan mo muna yung malamig na. Oh.
Ikaw pa.
Hipan mo, Diyos ko naman, ibaba mo lang yan, papa.
Sus, sus, oh.
Yan. Mainit yan.
Ay!
Hmm.
Ano?
Sakto?
Manghang siya. Magod sa ano, lalamunan.
Siyempre sa luya.
Good.
Ay, sarap-sarap na. Mahago daw sa lamunan. Pag ganun-ganun pa.
Mm.
Di ba?
Okay?
Ah, sarap-sarap. Oh, di ba?
Okay?
Ang sarap-sarap.
O, ayan. Okay pa sa alright daw.
Oh, okay, okay. Ab oh, abangan, may second ano.
Sige, tingnan, tikman nga natin kasi mahirap na.
Second test.
Kumalala, kumalala.
Oh, di ba?
Hugasan natin sandok natin kasi.
Yan. Mm. Second test.
Tikman mo ma. Ang sarap. As in. Tikman mo.
Tikman mo.
Mm-hmm.
Diba? Maagot sa lalamunan.
Mm. Sarap! Ayan na ang nilagang baka sa sayote ni Sasus. Luto na.
Sayote, sayo kuya.
Oh, magbay na ikaw, anak.
Okay.
Bye-bye.
Okay.
Ayan ang pananghalian namin ngayon.
Healthy foods.
Oo, yan ang pananghalian namin ngayon.
Yan.
Luto ni Zion.
Bye-bye. Wala makumalala, kumalala, kumalala, kuy, kuy, kuy.
Magbay ka na.
Malala.
<laughs> Um, bye mga kapwa!
<laughs> Malala, kuy, malala, kuy, kuy.
Bye.
Bye-bye. Yan na, kain na mga kainday, kadudong. Ayan na.
Tingnan nyo, oh, ang sarap po ng tutong. Oh.
Ay, tutong pa. Taghirap.
Mm.
Parang naghihirap ka nata, tutong na pagkain.
Alam to, masarap to sa Bisaya ba yung mga kabu- may kabuhi ba?
Dukot, makabuhi.
Lukot.
Dukot, dukot.
Tingnan mo ang aming lamesa. Ganito ang mga looking ano, pamilya.
Yan.
O, sausawan natin, patis.
Kumain ng gulay, oh. Yan.
May kalamansi kinilagyan mo?
Ay, hindi na.
Yan. Yan, ayan, nilaga ni, nilagang
Lagyan natin.
Ni Sayon.
alasayon. Yan, yung kanin, ah, di ba?
Mm.
Ayan.
Mga kaldero namin, ah.
Kumain ng gulay, oh, di ba?
Hirap, hirap.
Sayuti, yan, di ba, oh. Galing-galing.
Magsabaw tayo sa tutong mga kapala, mga kapwa.
Ayan, oh.
Sarap-sarap na.
Sarap.
Hmm. Tingnan mo naman si Sasos, Papa.
Mm. Yan nga, oh.
Videoan mo na.
Yummy! Di ba? Yan ang dapat bata kumakain ng gulay, sinabawan.
Mm-mm.
Yan.
Kaya, hindi ibig sabihin mga kapangga na si Sayon, porki kumakain sa umaga ng ano, ay hindi na yan nagugulay kasi, ayan, sarap ng sasawan, no?
Yan. Oh, sarap-sarap, oh. Wow! Sarap!
Kalamansi, patis, at sili.
Yan. Okay. Yummy.
Eh, tama na pa.
Ayan na.